Gusto mo yung ano? Ano yung kanta niya? Yung pang, ano, pang masa?
Yung ibon mo. Hindi yan!
Hindi, yung sa cheering.
Ano yun?
Wala lang yata ng cheering mag-fly.
Makikita mo na lang sa YouTube yun.
Pangalan ng pet ko.
Sige, bye-bye, Miguel.
Ano? Tumalo naman kayo si
Oo nga, sir. Di naman nagpapawag ako. Pag-uwian lang. Okay. Ano po siya?
Hindi ang yata. The way you, ano, the way you, ano?
Dapat napunta ka sa stadium na
<laughs>
Ay, ko na hindi.
Sir.
Si Yuri.
<laughs> Sir, konti lang naman.
Ay,
Ano, isa't kalahating bucket lang naman.
may bahog talaga. Pero marami.
Si Jade, ano, nahilo.
Ay, flat, oh, flat, flat, flat. Kala, punta na ako.
Sige, sir, bye-bye! Bye-bye, sir! Bye-bye!
Oy, sir, kamusta mo ako? Dance reto tayo, boy.
Teka lang, nahihilo ko. Putang ina mo, ah. Mga lasing po ito, mga lasing, mga lasing.
Hindi naman. Si Ruby Lane lang. Si Ruby Lane.
Mga lasing po yan. O, hindi na ako sanay na Rubilin ang tawag sa akin. Ruan ang tawag sa akin dun eh.
Ano ka ba? Mas original kami. Ruby Lane. Ruby Lane.
Hindi!
Nahuhulog ako.
<laughs>
Ruby Lane.
Hindi, idol ka.
Ruby Lane.
Rubilin! <laughs> Janella, di pa ba tayo? What? Lasing po yan, lasing. Ito din. Hilo, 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 hilo.
Nahihilo na ako.
Hilo, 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 hilo.
Nahihilo na ako.
Eh, Peter, si Manes, Janella, at si Jade. Si Michelle.
Si Michelle!
<laughs> Si Michelle, bitter kay Rap. Si Jabel, bitter kay Roger.
Hindi kaya si Yuri kay
Si Janella, bitter kay John.
Si Yuri kay Sir. Si Yuri. Saka kay Sir. Sir. Ano yun?
Ano pangalan niya?
<laughs> Lalagay ko sa YouTube yan. Lalagay ko sa YouTube yan. Putang. Lasing po yan, lasing. Lasing. Lasing po ang tawag dyan, lasing. Mga lasing. Ayan, yan, yan. Lasing, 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 lasing. Lasing din yan, lasing. <laughs> O, sige, gutang ko. Oy!
Video mo sila. Sige na. Hi!
Hi.
Hi. Say hi!
Type nyo na lang sa YouTube. Yuri's Gone Wild.
Ay, napanood ko na yun. Sila din niya si ano? Yuri nagwawala.
<laughs> Ang bad nyo! <laughs> Ayan po, lasing, lasing. Lasing. Pati yung dalawang yun, pati yung dalawang yun. Ayan.